Magsanay ng magsanay ay kailangan ng mga gawang ikababanal. Tulad din ng ehersisyo ng katawan, maipakinabang ngayon at sa daratang. Magsanay ng magsanay ay kailangan ng mga gawang ikababanal. Tulad din ng ehersisyo ng katawan, maipakinabang ngayon at sa daratang. Kay dakila ng Diyos nating Ama, kay buti ng kanyang pangangasiwa. Hindi nagkukulang ng pag-aruga, nararamdaman sa ayuno na takda. Ayuno ay gaya ng lagusan, palabas sa pinig na bilangguan. Ang makatahak ay magiginhawahan, ang magtagumpay ay gagantimpalaan. Magayuno tayo sa ating paglaya nang makatakas sa ugaling masama. Magayuno tayo upang maging handa sa dulo nitong ating pakikidigma. Kay dakila ng Diyos nating Ama, kay buti ng kanyang pangangasiwa. Hindi nagkukulang ng pag-aruga, nararamdaman sa ayuno na takda.
Ayuno ay gaya ng lagusan, palabas sa pinig na bilangguan. Ang makatahak ay magiginhawahan, ang magtagumpay ay gagantimpalaan. Magayuno tayo sa ating paglaya nang makatakas sa ugaling masama. Mag-ayuno tayo upang maging handa sa dulo nitong ating pakikidigma. Magayuno tayo sa ating paglaya nang makatakas sa ugaling masama. Mag-ayuno tayo upang maging handa sa dulo nitong ating pakikidigma. Magayuno tayo nang mag-ayuno, ating wasakin hadlang sa kasakdalan. Patayin niya ang sangkap ng katawan na nasa ibabaw ng sangkalupaan.
Iglesyang nagkakaisa, siyang ikaapat na gabay ng sikap sa ikasasakdal. Kung ang kapatiran ay gumagawa sa pagkakaisa, ang kagandahan nito ay hindi malirip. Ang kapayapaan ang siyang laganap sa buong kapisanan ng mga banal, at ang pagpapala ng Panginoon ay mararanasan ng lahat ng mga banal. Sakdal na kaisahan, kasakdalan ng kagandahan. Ang sigaw ng pitong obispo na kumakatawan sa pitong sangkap ng iglesia. Ito ang kasakdalan na ipinahahayag ng mga kasulatan sa Efeso four twelve hanggang thirteen. Hanggang sa abutin nating lahat ang pagkakaisa ng pananampalataya at pagkakilala sa anak ng Diyos, hanggang sa lubos na paglaki ng tao, hanggang sa sukat ng pangangatawan ng kapuspusan ni Kristo sa ikasasakdal ng mga banal sa gawaing paglilingkod sa ikatitibay ng katawan ni Kristo. Ang kaisahan natin ay sa pananampalataya at gawa ng pananampalataya. Nagkakalakip sa isa't isa ayon sa paggawang nauukol sa bawat isa na ipinaglilingkod natin sa iglesia ayon sa mga biyayang kaloob sa atin ng Panginoon. Kaya naman, ang pakikipagkaisa ay ating patunayan sa pakikipagkaisa natin sa kasangkapang pangasiwaan. Ito ang sinipete ng kaisahan ng iglesia, ang pakikipagkaisa sa kasangkapang pangasiwaan. Hindi maraming pangulo, kundi iisa ang Panginoon, iisang espiritu, iisang pangangasiwa. Ipasakop ng bawat isa ang kanyang sarili sa katiwala na lagay ng Diyos sa kanyang iglesia. Sa kasangkapang pangasiwaan ay ibinibigay ng Diyos ang kanyang mga tagubilin. Ibinigay ang kapamahalaan na tulad ng isang aliping tagapaglingkod, may taglay na kapangyarihan mula sa Diyos na ibinigay sa ikasasakdal natin na mga panganay ng Panginoon. Ano nga ang payak o simpleng katunayan ng ating pakikipagkaisa? Kung ano ang gawain, lahat tayo ay gumanap ayon sa laang bahagi natin sa gawain. Kung saan ang gawain, doon ay masikap tayong pumaroon upang gawin natin ang laang gawain. Ang may espiritu ng pakikipagkaisa ay humahanap ng paraan ng pagtulong at bahagi sa gawaing nakatakda. Gaya ng nasusulat, kung ang isang sangkap ay nagdaramdam, ang lahat ng mga sangkap ay nagdaramdam kasama niya.
O kung ang isang sangkap ay nagkakapuri, ang lahat ng mga sangkap ay nagagalak na kasama niya. Hindi po totoo na nakikipagkaisa ang sinuman nang hindi siya kasama ng kapisanan sa paggawa. Maling sabihin nino man na siya'y kasama o kaisa sa espiritu man lamang, samantalang hindi naman gumagawa ng kanyang laang bahagi at hindi presente sa gawaing takda sa kapisanan ng mga banal. Ang dalawa ay maigi kaysa isa. Lalong mabuti ang marami ay naging isa. Ang kahulugan ay nabuklod sa pagkakaisa. Ang kalakasan ng isa ay naging isang dakilang kapangyarihan na kasama ng kapisanan. Upang magawa natin ang lalong dakilang gawa, ipakipagkaisa natin ang ating sarili sa kapisanan ng mga banal. Iglesyang nagkakaisa, may kapangyarihang gumawa ng lalong mga dakilang gawa upang magawa ng bawat kapatid ang maluwalhating pagtatagumpay at ng pagtatagumpay ng kabanal-banalang iglesia.
Ang mga narinig na ito ay tanggapin nating buong puso upang tayong lahat ay sama-samang makarating sa kasakdalang pinakamimithi. Ang akin pong pamanhik sa lahat ng kapatid, hariin po natin ito ay isang mahalagang bagay sa buhay natin. Pagyamanin natin sa ating kalooban sa pamamagitan ng palaging pakikinig. Ako'y lubos na nagkakatiwala na ang mga ito'y magsisilbing gabay natin upang maipagtapos natin ang takbuhing inilagay sa harapan natin. Gayon din, ang higit na ipinakikiusap ko sa inyo, pag-aralan nating maiguhit ito sa ating pamumuhay, na ang tunay na ibig sabihin, maipamuhay natin ito alang-alang sa ikapagiging dapat at ikalulugod natin sa harap ng haring pinagsukuan ng ating mga sarili. Hanggang dito, mga minamahal na mga kapatid, ang munti kong alay sa inyo, ang sampung gabay ng sikap upang maging sakdal. Hanggang sa muling pagdinig natin sa ganitong paraan, pinakamamahal ko po kayong tunay. God knoweth. Mispa.
Sikap sa puso ay hawakan, sikap sa isip ay ingatan, sikap at tanging sikap lamang ang gabay sa
Hephzibah one, twenty twenty-five. Sa pangalan ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas, ang ating Panginoong Kristo Jesus, mga minamahal na kapatid, kayo pong lahat ay aking binabati ng pag-ibig at ng kapayapaan. Ngayong taong twenty twenty-five na pinamagatang Dumating Nawa ang Kaharian Mo, patuloy tayong inaakay ng Diyos sa pamamagitan ng pangkalahatang kasangkapang pangasiwaan sa lalong mataas na antas ng pagpapasakop at ganap na pagsusuko ng sarili sa paghahari ng Diyos at sa lalong maningas na pag-iibigan bilang magkakapatid sa pamamagitan ng takdang pagtitika, ng pitong hakbang ng pagpapaningas sa tipan ng Agape at ng ayuno ng Bansang Banal. At upang tulungan tayo na makapagtalagang lubos ng ating mga kalooban, narito ang mga salita ng pagtitika para sa kapitong hakbang ng pagpapaningas sa tipan ng Agape na may pamagat na Anak o kalaliman ng makayamanan ng karunungan at kaalaman. Kagilagilalas na anyo ng kaluwalhatian ang naging aking larawan. Inilagda mula sa panahong walang pasimula hanggang sa walang hanggan. Agape, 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 ipinamanata ng mga sangkapang obispo na ipangangasiwa sa bayan ng katwiran. May diwang pagkamamamayan ng kaharian. Ayon sa nasusulat sa Kolosas one dose hanggang katorse, na nagpapasalamat sa Ama, na nagpaging dapat sa atin upang makabahagi sa mana ng mga banal sa kaliwanagan, na siyang nagligtas sa atin sa kapangyarihan ng kadiliman at naglipat sa atin sa kaharian ng anak ng kanyang pag-ibig, na siyang kinaroroonan ng ating katubusan, na siyang kapatawaran ng ating mga kasalanan.
Mga minamahal na kapatid, ang malinaw at naunawaan nating lubos, binago ng ating Amang Diyos ang ating dating kalagayan. Mula sa kalagayang nasasakupan ng kapangyarihan ng kadiliman, iniligtas niya tayo at inilipat sa kanyang kaharian. Nasakop tayo ng paghahari ng Diyos. Naranasan natin ang katubusan at ang kapatawaran ng ating makasalanan. Tayo ay naging mga mapapalad na mamamayan ng kanyang kaharian na siyang kabanal-banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. Sa kahariang ito, hindi lang tayo mga simple o payak na mamamayan. Tayo ay mga anak ng hari. May karapatan at kapangyarihan sa gawaing pamamahala, hindi lang sa loob ng kanyang kaharian. Sa isang tiyak na panahon, ibinigay sa atin ang karapatan at kapalarang makasama na pagharian ang mga bansa, ang mga wika at mga hari dito sa lupa. Dahil dito, patuloy tayong magsikap na mamuhay ng naaayon sa kalooban ng Diyos, ayon sa kanyang nais at mga kagustuhan. Ang ganap na paghahari ng Diyos sa ating mga buhay upang marating natin ang kaganapan ng pagiging anak o alagad na kalarawan ng ating Amang Hari, at patuloy nating maitanghal ang kanyang kapurihan at kaluwalhatian. Mga minamahal na kapatid, patuloy nating ihanda ang ating sarili, maging ang ating buong sambahayan sa dakilang araw ng ating pagdiriwang at pagpapasalamat sa ikadalawamput siyam na taon ng pagkakahayag ng Tipan ng Agape. Pagpapasalamat at pagsamba sa ating Amang Diyos at ating tanggapin ang masaganang biyaya ng Diyos ngayon at magpakailanman. Amen. Ipagpala sa ating lahat ang mga salitang ito ng pagtitika at pagbubulay ngayon at magpakailan, kailan paman. Amen.